Maraming tao sa paligid ninyo, mga kaibigan, kakilala, kapatid, pinsan, kamag-anak, at Pasko na o kahit hindi Pasko, ay dumating sa panahon ng ang walang katapusang kagipitan at problema sa buhay. At pagkatapos, lalapit sa'yo para umutang sa'yo, para gagawin mo. O, parang hindi masira ang inyong pagkakaibigan o pagiging malapit sa isa't isa. Isang teknik. Kung ayaw mo wala siya sa buhay mo, at patuloy kayong magkakausap at magka-chat, ganon, at umuutang siya sa'yo ng pera, naku, ito ang sabihin ko sa'yo, huwag pautangin. Oo, huwag pautangin. Kasi alam mo kung bakit? Na nagkakasira ang magkakaibigan, yung mga utang na yan. O, kung talagang mahal mo siya, at may problema siya, hayaan mo siya. Sa iba siya ang utang mo sa'yo. Kasi nga, kapag umutang yan sa'yo, nako, hindi mo na siya nakikita. O, pagtatago na yan. O, kung bumili sa tindahan dyan sa kabila, hindi dadaan sa harap mo. Doon tatawid sa kabilang barangay at sa kabilang ibayo sa bundok. Sa mga sapa-sapa, parang hindi mo na siya makita. Ko, kaya ako sa'yo, kung pautangin, para hindi kayo magkasira yung pagkineksyon ng, o bakit, kaibigan, kapatid, kumusta ka na? O kahit mabanggit niyo yung utang mo, alam niya na, na ibig sabihin hindi ka maniningil. Nasa isip niya na baka naniningil ka. Pero hindi totoo, pero hindi naman yung ano, naniningil ka, ano, utang mo talaga. Pero sa isip niya, nagigilty siya at may utang ka sa'yo. Alam mo, libre ka na hindi, hindi na yun yan. O, kaya, wag mo na siyang pautangin. O, what ano yung mga pinagdadaanan nyo ngayon sa buhay dahil na crisis. <laughs> Ako, ewan ko, crisis ako forever. Ano bang meron? Sumpa? Ay, naku, ginawa na sumpa, walang sumpa. Talaga siguro, maraming malas, no? Ang ganon. Ang tatao nga yun. Kaya nga lang, ewan ko ba paano nangyari sa akin kasi mga friendship ko, nagkawalaan sila. Asa na kayo? Yung mga utang niyo, bayaran niyo ko. <laughs> Mami kong kaibigan, kaya ko na-share sa inyo to. Paningin ako, kasi bilang ng gatas, ang gatas sa buto. So, sa ano ko, sa mga kasakasuan ko, ano ay, milk for, ano, milk for, ano ba yan? For rheumatism, daw at osteoporosis. Oh, sabi ng doktor, hindi ko mabaysin pa. Kasi ayaw bayaran ng kaibigan ko sa utang niya. Hindi mo na kalakihan. Bilang placement ang ganyan sa Saudi Arabia. Oh, ilang taon na ngayon. Sabi ko, ma'am, teka naman, kahit ng konti na, pambili ng milk. Aba, Hindi, ano, hindi, tatawagan ko, hindi kayo na ng cellphone. Dead ma. Ewan ko, baka busy, di ba? Kaya sabihin ko sa inyo kapag may kaibigan, mga kaibigan kayo, man sa buhay, huwag mong pautangin. Sabi ko, huwag mong pautangin kasi kung pinautang niyo, mawawala silang tuluyan sa buhay niyo. Yun lang. At goodbye.